Masarap ba yung hiwa mo, ma'am?
Oo naman. <laughs> Ako po talaga yung babalik-balikan nyo dito.
Anong pinakamasarap dito sa tatlo, ma'am?
Biscoff. Pero masarap din si Classic.
Biscoff.
Pero Biscoff talaga yung binabalik-balikan sa akin.
Sige po, order ako nito, ma'am. Hello, ma'am. Ano binibenta niyo po dito?
Tiramisu po. Meron po tayo ditong Biscoff. Ito po, bestseller namin to si Biscoff.
Okay.
Tapos po, meron din po tayo ditong blueberry. At saka yung classic po. Tapos, may Black Forest, may Oreo, may Mango Dulce, Ube Makapuno, Nutella, KitKat, at saka po yung classic namin na may rum.
Mm. Magkano po ang isang order ng tiramisu niyo?
180 pesos po kami sa classic. Tapos dito naman po sa mga ibang flavors, 195 pesos lang po.
Ito, ma'am, yung may rum. Ito yung...
Ito po yung classic na walang rum. Ayun po yung may rum. Kasi may nagre-request din po sa amin ng may rum. Kaya gumawa po ako ng meron.
Nakakalasing ba ito, ma'am?
Hindi naman, sakto lang. Tamang kick lang sa lalamunan. Kasi yun yung original flavor talaga. Yung lasa ng tiramisu, yung merong hagod sa lalamunan.
Ah, okay. Sige po. Ito na lang, dito ako sa walang tama.
Sure ka?
<laughs> Opo.
Ayaw mo nang may tama.
Ayaw ko nang may tama. Baka tamaan ako eh.
<laughs>
<laughs> Anong pinakamasarap dito sa tatlo, ma'am?
Biscoff. Pero masarap din si Classic.
Biscoff.
Pero Biscoff talaga yung binabalik-balikan sa akin.
Ah, sige po, order ako nito, ma'am. Hindi mo tinuro to eh.
Ala! <laughs> Ba't kayo ganyan?
Pwede ikaw maghiwa, ma'am.
Okay. Eto na lang.
Mm.
Sige. Para matikman mo yung hiwa ko.
Hiwa mo.
<laughs>
<laughs> Nakakailang tray ng ano, tiramisu?
Actually, nakaka-18 trays po kami per day. Kaso ngayon kasi, konti lang yung ginawa ko kasi nga, wala yung husband ko nasa office. So, siya kasi, katuwang ko din siya sa paggawa.
Mm. Anong pangalan nitong tindahan mo dito, ma'am?
Cali's Graham and Cheesecake po.
Ayun.
Yan po yung page namin.
Anong oras po kayo nag-open dito?
Actually, nag-start po kami ng 5 p.m. until maubos po yung supplies namin. Kasi minsan po, may mga customer kami na nagre-request na ano, magtagal pa kami. Kaya minsan, inaabot kami ng mga 10 kasi nagre-refill pa rin naman ako.
Okay.
As long as may supplies pa po.
Araw-araw po kayong open?
Hindi po, Tuesday to Sunday lang po kami, sir.
Mm.
Pag Monday, rest day namin.
Saan po kayo matatagpuan, ma'am?
Sa puso mo.
Aray ko!
<laughs> Dito po sa Malagasang po, sa Green Gate po, sa harap ng gate ng Green Gate po, dito sa may Malagasang 2A. Tapat lang po kami ng Sabroso Lugawan.
Ngayon.
Yan. Ito na yung hiwa ko, sir, ha. Wait lang.
Masarap ba yung hiwa mo, ma'am?
Oo naman. <laughs>
Paano nagsimula itong tindahan mo?
Actually, ang tinitinda ko po talaga is mga Graham cakes po. Kaso lang, nung nag-trending na po ito, naki-trending na rin po ako.
Mm.
Tapos hanggang sa naghanap kami ng pwesto, dito po kami nakakuha. Kasi dito po, medyo Daanan naman po, kaya okay naman.
Ayun. Saan mo ilalagay na?
Dito po, sir. Yan.
Yun.
O, di ba? Laki ng hiwa ko.
Laki ng hiwa mo, ma'am. Mukhang masarap nga yan. Magkano to, ma'am? 100?
195 naman po sa blueberry natin.
95.
Yes po. Masarap to, sir.
Ito ba yung tipong babalik-balikan?
Ako po talaga yung babalik-balikan nyo dito. Kasi syempre, kapag yung customer po namin eh nawiwili po dito, ibig sabihin po nun, good po yung mga service namin. Hindi lang po pagkain.
Yun.
Opo.
May huling tanong ako sa'yo, ma'am. Sa dami-dami na nagtitinda ng tiramisu ngayon, anong kakaiba dito sa tiramisu mo?
Hindi ko po kasi siya tinitipid. Quality po talaga yung gawa namin. Kahit po hindi siya ganun kasing mahal ng iba, yung mga tiramisu po na ginagawa ko, yung ingredients po niya made from quality po. Ayan po.
Ayun.
Bali, ito na po yung tiramisu niyo po.
Yun.
Charan!
Laki, no? Sige, ma'am, tikman ko muna po.
Ah, sige po.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Calli's Graham and Cheesecake. Titikman natin yung tiramisu dito. Itong kinuha natin, meron silang may rum and walang rum. Yung kinuha natin, walang rum. 195 pesos, ito yung blueberry cheesecake. Tikman natin. Grabe. Sarap. Sakto-sakto lang yung lasa niya. Goods na goods na to sa presyo. Tingnan mo naman, sobrang kapal. Tsaka malaki rin yung pagkahiwa. Oh. Ayan o. Iaangat ko para makita nyo. 195 pesos. Ang laki na niyan, ah. Grabe. Quality to. May natikman din akong tiramisu pero makukumpara ko mas goods to para sa akin. Pero masarap din naman yun. Parang pwede nyo naman paghatian to ng kasama mo yun. Laki. Sarap, eh. Pag napadaan kayo dito sa may Green Gate, tapat lang siya ng Lugawan. Napaka-solid dito mga lods. Try nyo na tong blueberry cheesecake. Marami silang ibang flavor doon. Tikman naman natin yung kanilang Biscoff cheesecake. 169 pesos. Tikman natin. Hindi siya sobrang tamis, pero yung Biscoff, lasang-lasa mo. Ah, masarap na ito. Try nyo rin to. Panalo to.